Dalag po. Ah, dalawa oh. Kaya kung yan na siguro pinakamalaki. Ah, hindi pa. Grabe, sungka-sungka na yan, oh. Ate, meron tayong mga napupulot mga kabida. Mga sungka-sungka lang po nandyan yung mga dalag, oh. Aalis sila, oh. Pulutin natin. Hey! Na sila? Ha? <laughs> Uy! <laughs> Lamig mga kabida. Yan. Isang magandang umaga po sa ating lahat mga kabida. Maghanap po kami ng ito. Ay bulig. Pinakuryente po ng may-ari. Tignan daw namin yung mga dalag. Uy. Ay, madami pa tilapia.
Pare,
Pinapatuyo po to.
minumulong mo yata kami.
<laughs>
Minumulong mo kami. Sabi ano.
Yan, bali pinakuryente po ng may-ari bago nila pukutin. Hanapin po namin yung mga dalag. Yan, medyo malamig po. Ay! Aray! Aray! Sakit. Ayan, dalag. Dalag po. Dalag na maliit. Pero tilapia, hindi po namin kukunin. Yun. Yun. Malaki-laki yata yan, pre. Uy!
Pero,
Dalawa. Ayun, ayun. Lumabas.
walang puta rin.
Marami silang mga butaris, no?
Puta-puta.
Dalawa po. Yun, oh. Kakapatid na naman. Uy. Tilapia siya. Magandang putik nito, ah. Na.
Kaya ano,
Morning po. Pasensya niyo na po yung lakas ng hangin. Iikutin po namin to. So medyo matagal-tagal pa to, ah. Malalim pa, no? Ha? Dami pa. Kaya po pukutin po yan. Arat.
Eh?
Ano yan?
Ano yung dalag?
<laughs> Oh, ayun, oh, lumabas. Galing mo ah.
Pag malabo.
Ah, pag malabo yung tubig. Ah, tulad nito.
Oh.
Oh, meron na naman oh. Wala. Ang dami pa tilapia oh. Meron. Wala. Dadali ako ng tilapia. Sakit.
Ito naman.
Hindi ako kanina.
Huwag ka nga pa sa mga pupunta. Para mo, laki ng ilaw.
<laughs>
Laki lang.
Good size. Ay, tilapia. Dami pa tilapia oh.
Dito na bumaw yan. Ang ano nung <laughs> naninima.
Oo. Ang dami oh. <laughs> Kung pumupunta sila sa ay. Yan oh. Oh. <laughs> Pag ganyan karami yung tilapia, mga kabida, kung pinamigay na, ang dami kami mahuhuli dyan.
Hindi na alam na mayari na.
Oo, yan oh.
Lalaki pa naman.
<laughs> Huh? Hmm? Nasa sungka-sungka pa. Lakas po ng hangin. Oh, nandun oh. Nandun sa maputik.
Kahit kami niya lang na
Oo.
lalagyan ng ano yan.
Tilapia. Pero pag pinamigay yan, sigurado dadaklutin ko na yan. <laughs> May dala pa naman akong panalap ngayon.
Uy. Mananalap ka.
Hindi, pag merong isda.
Pag marami.
Sasalapin ko. Ayun oh.
Dalag. Dalag anting. Oh, yan oh.
Dalag, dalag tigin.
Dalag anting. Oh.
Dami bakas oh. Bakas bakas.
Lalo na niyan mamaya pag patuyo po yung mga kabida. Marami na silang bakas dyan. Oh, tilapia oh. Ang lamig ng tubig. Para ka rin nasa Taiwan. <laughs> Dahil po oh. Oh, oh.
Paano mahuli ah?
<laughs>
Wala ka.
Dami po. <laughs>
Dapat naman.
Ay, laki niya no. Sarap ata ng inihaw niya.
Tayo, iyaw tayo mamaya.
Yan ah, lapad niya no. Uy, dami po, ari.
Wala.
Paikutin muna namin yan mga kabida. Hmm? <laughs>
Saan ka punta?
Ay, dalag pala yun. Kala ko tilapia. Kala ko tilapia. Dalag pala. Ay, ano yun? Mamaya mas maganda mga kuryente pag konti na lang ang tubig. Dami pa palang isda. Matagal pa to.
Nadaw ka ba?
Huh? Dami po mga kabida.
Uy.
Yun. Lumabas. Lumabas.
Pati pang size yun. <laughs> Tama lagi pre.
Wala. Hindi, may nanay sigurado yan. Nasa malalim pa yan. Oh? <laughs> Huh? Talsikan, no? Hmm? Baby. Yan, baby. Kinukuha na yung mga ganyan mga kabida. Kasi lalasunin din yan. Hindi ka mukha nung <clears throat> tawag niya, sa patubigan. Yan. Sa patubigan, hindi namin kukunin. Kasi dito lalasunin, sayang din. Pwede na yan panluto. Yun, oh. Ay, lumabas, oh. Huli ka dyan.
Ay, pa tilapia pala to. Ay, ano yun? Tilapia. Ang dami sa mga sungka-sungka. Pati pinayagan kami ngayon mga kuryente. Ano sabi niya pre? Mga kuryente tayo. Ibibigay din namin sa kanila to. Pero bibigyan din kami pag <clears throat> yung iba, pag pinakuryente ka pre, babayaran ka na.
Oo, 500.
Yung iba naman, pangulam. Bibigyan ka ng pangulam. Banda doon yan, medyo marami-rami doon. Dito medyo wala nang isda yung sungka-sungka niyan. Anong daan to pre?
Talaga.
Lalagyan, bakas na. Mahangin po. Galawan yung mga tilapia oh. Walang tigil po.
Pwede tayo maabutan ng init yan.
Sa susunod niyan. Huh? Dami. Pagkatapos <coughs> aray, excuse me po. Pagkatapos po niyan, sa kabila naman. Butaris po yung mga isda. Oh. <laughs> Oh, ah, pagong yan. Pagong yan, pag ganyan. Pagong. Mali siya. Aas pagong. <laughs> Nagwawala yung mga tilapia talaga.
Tama kayo, pupunta sila.
Tama niyan, pupunta sila sa malalim. Pagka pinukot, wala na dito.
Oo, oh, may malaking baka. Laki yun, no?
Ayo.
Sabi ko dyan, malaki.
Ayo. Ay, hindi. <laughs> Malaki-laki. <laughs>
May malaki siyang baka.
Ayan po. Ito po yung sinasabi namin bakas ng tilapia.
Aga po namin pumunta dito. Madilim pa. <laughs> Ngayon is lumabas na yung araw. Pero mas maaga pa yung sinabi sa akin ni Pare Dennis, alas 4 eh. <laughs> Sabi ko, kita pa natin kaya yung isda, no?
Yun o, malaki oh.
Oo, no? Laki nga ng bakas, oh.
Ayan, yun oh.
Ah, oo, no? Nandiyan yan sa malalim.
Oo, wala.
Dami. Talsikan yung mga...
Wala,
Talsikan na yung mga tilapia.
wala,
Dami pa. Mga 300 kilos lang meron pa yan.
ano?
Ha?
Meron.
Meron, no?
Oh, malaki.
Wala pa yung namumukot. Yung dalag, madali po siyang uliin. Kapag tinamaan, hindi na siya makakalis. Maninigas na siya. Sa mga sungka-sungka na yan. Kaya kailangan dahan-dahan kang umapak, mga kabida. Andiyan po yung tilapia. Grabe po yung pangag tumama sa'yo yung kanyang palikpik. Masakit pa sa breakup, mga kabida. <laughs> Lalo na pag naputol. Ay. Dati lagi kaming ganun eh.
Kukunin pa sa loob.
Nung namumukot kami, mga kabida.
Kukunin pa sa loob.
Basta mapuputol siya. Ang dami sungka po, mga kabida, oh. Sungka ng mga tilapia. Yun, oh. Dalag po yan. Dalag po. Ah, dalawa, oh.
Kaya kung pinamigay na, hindi ka pwedeng hindi makahuli.
Yun, meron yun.
Pag ganito pala mga kabida. Yan, ha? Ah, malaki daw to. Ay, oo. Medyo malaki-laki nga yung galaw niya. Yan na siguro pinakamalaki. Ah, hindi pa. Ay, tilapia. Dalag. Ah, dalag. Grabe, sungka-sungka na yan, oh. Wala. Nawala siya. Yun. Nandito pala siya. Mga diskarte, meron tayong mga napupulot mga kabida. Pag tulad nito, medyo malinaw, wala siya. Pero pag ganito yung tubig, meron siya mga kabida.
Ano? Ganun din natin. Tawirin natin yun.
Marami-rami na rin. Nasa siguro 3 kilo. 3 kilo ang dalag. Mga sungka-sungka lang po nandyan yung mga dalag. Oh. Sungka-sungka, ibig sabihin butas-butas. Parang sa sungka. Uy! Ano to? <laughs> Aray! Ay! Ano itong tinamaan ko? Kumunoy? Eh? <laughs> Malalim pala dito sa gilid. Oh, tilapia. Huh? Parang mo, magwawala yan. Ang lalim nun. Meron siyang ang tawag dito. Tanggalin ko lang. Tanggalin ko lang po mga kabida itong tawag nito. Malaki po kasi ito pag
Pare, oh.
Ha? Ha? Dalag. Sandali, tanggalin ko lang tong malagkit. Kapag di mo natanggal to, mamaya matigas na. Ha?
Dalawang piraso, tatlo.
Ha, umakyat sila.
Oo, ayan, baka, oh. Ang dami.
Tingnan natin ito mga kabida.
Kaya pala di na, kunti na lang ito dito.
Umalis na, no?
Oo. Ayun, oh, ayun, oh. Tatlong piraso.
Ay, oo, ayun.
Wow.
Umahon po sila.
Ah, may palundok dito.
Ah.
Ayun.
Oo nga, no. Ay, oo. Pag nakakaramdam yung mga dalag na yan, aalis sila, oh.
Umalis na.
Pulutin natin. Namatay na to. Boy pa.
Okay.
Ay!
Para ka na baka.
Ang dami po yung pinaggapangan nila, oh. Oh. Tumatakas na sila. Ha? Wala dito. Ganyan po ka-utak naman yung dalag. <coughs> Eh, dami tilapia. Dami po. Oh. Yan po yung pupukutin nila.
Para ka na baka.
Tumakas na, no? Nakaramdam na sila eh. Ayan, oh. Sungka ng mga dalag. Sungka. Talsikan mga tilapia.
Wala na pala.
Marami pa. Ay pare, ito. Meron dito sa laman.
Tilapia.
<laughs> Tilapia.
Tilapia ang walang kamatayan niya, idol.
<laughs> Dalag pala. Oh, tilapia naman.
Tambay.
Kala ko ba anong maragul?
Excuse me. <laughs> Ay, dami. Dami po ng tilapia. Ang galing ng mga tilapia na talagang gumagawa sila ng hukay para bahay nila.
Ano pala, oh?
Ayun oh. Biya sana sana yan oh, pare. Pag biya, malaki na yan.
Oo. Ay, mahal ito.
Mahal yan pag
Hindi pa na ako magkukunin ko.
<laughs>
Puro biya na lang kukunin natin.
Saka masarap siya. Kay pare ko sa akin, daming biya yun. Yun yung pinakamaraming biya na napuntahan namin. Lalaki pa naman. Talsikan. Nabasa. Ay, dalag yan. Dalag pala yun. Ang dami pa pala. <laughs> Ayan, nandyan na yung mamumukot. Mag-uumpisa na sila. Lamig ah. Lamig ng tubig ah.
Baka.
Ito na po yung mga namumukot oh.
Yan ang araw, nakasang pick up.
Isda.
Paduluan ko yung bisa.
<laughs>
Ito sinabi mo ko yun. Bisa ito. Patay mo naman sinabi. Yan ang bisa. Ang bisa. Sabi na magkabi ko yun. Dakala pa rin eh. Magkabi na.
Eh, wari wa kaya biya, manguryente na kaya nida. Lalaban.
Ito na po yung namumukot, oh. Yung damit niya sako. Yung damit niya sako. Mamaya paglalagyan ng tilapia. Ayan si Kompol. <laughs> Magpupukot na po sila.
Hoy!
Ba't ala yung pukot da?
Liway piyok, ikaw ilayo.
Sumap ka ta? Nanggawan ta? Ha? Tutulungan po namin sila mag-atak. Patayin ko muna yung camera. Dami-dami na po ito nahuli, oh. Kaso wala silang mga big. Halos, sabi ni Pareng Dennis, lumipat po sila. Lumipat dito sa kabila. So, yan mga kabida, abangan nyo po yung pagluluto nito, tapos yung kainan namin. Yan, bali sa susunod na video po, yung pinaka-last na video kasi mahaba po yung ating video, kaya ang tawag nito, kaya pinutol-putol po natin. Bali sa next video po, makikita nyo po yung pagluluto nito, tapos yung tawag nito, yung kainan. Yan, maraming salamat po. God bless.